Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Good morning, good morning, good morning. Lalong-lalo na po sa mga kababayan natin sa abroad. Ah, sa abroad tuloy, sorry, oh, sa abroad. Kamali tuloy tayo. Ah, napatuloy po na sumusubaybay at uh, tumututok ho. Siyempre, sa ating pong mga bago mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, eto na ho ah. Ito po yung uh, nagiging usapin ho ngayon <laughs> na talagang masasabi natin lagot ka, Duterte. Ha? Lagot na lagot ka. Kanino? <laughs> Sigurado. Dito po kay Senador, dating Senador Richard Gordon. Ha? Ah, itong mga nakaraang mga araw, may nabasa po ko at napanood na mga pinost ni dating Senador Richard Gordon na para bagang nagpapahiwatig na Duterte, eto ka na ngayon. Hindi ka na presidente. Sibilyan ka na rin katulad ko. Pareho na tayo ng sitwasyon. Diba? So, sa akin pong nababalitaan ngayon at sa aking nalalaman, parang hinihikayat ho ngayon ng iba pang mga naging biktima ni Digongyo, ha? Hinihikayat ng mga taong naging biktima ni Digongyo yung iba pang naging biktima niya, ha? Na mag-file ng mga kaso laban ho dito kay Rodrigo Roa Duterte na dating uh, senador, ah, dating uh, presidente na talagang Umabuso talaga sa kanyang pera at kapangyarihan. So, ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sa dami ho ng kahaharaping kaso ni Rodrigo Roa Duterte, kung sakasakali lang ha, kung sakasakali lang ho na lahat ay magkaso. Kasi kung titignan ho ninyo, dito po sa tinatawag natin na war on drugs, dito pa lang ho, eh ilan po ba yung namatay? Siguro, pagpalagay na lang natin pinakamababa na thirty thousand katao. Pagpalagay na natin ang magkakaso sa kanya ay eh, uh, nasa isang libo. Di ba? Katakot-takot yun, mga minamahal ko mga kababayan. Eh, ilang taon na ba si Rodrigo Roa Duterte? Kung lahat yun ay kakaso, di ba? Kulang na kulang. Kulang na kulang yung buhay niya para panagutan ang lahat ng kanyang mga nagawang kasalanan sa ating mga kababayan. Di ba? Siyempre, kung akong tatanungin ninyo, oh, bawat isang tao, pagpalagay natin, kasuhan siya ng murder. E sampu yung namatay. Isa-isang buhay pa lang, isa, isa isang kasong murder. Ano yon, di ba? Ang kinakaso dyan, reclusion perpetua. Ilang reclusion perpetua yung ihahatol sa kanya? Eh kahit mabuhay pa ng isang daang libo si uh, Duterte, kulang. Di ba? Kulang yung ano, <laughs> yung yung kanyang uh, isisintensya sa kanya. Pero sabi ko nga, dahil wala na si Duterte ngayon, maaaring makalusot si Duterte dahil nakikita naman na natin na yung kanyang edad, siyempre lahat naman tayo darating talaga sa punto na mamamahinga talaga dito sa mundo. Pero ang tanong ko ganito, kung sakaling mawala si Duterte, may pwede pa bang panagutin sa mga nagawa niyang kasalanan? Yes, meron. Tandaan ho natin, mga minamahal ko mga kababayan, na nung nagdeklara ho si Digongyo ng war on drugs, na kung saan eh, nalaman ho natin peking war on drugs kasi bagamat pinapapatay niya yung mga biktima ng mga Chinong drug lords na yan, ah, pinapapatay ng uh, Administrasyon Duterte yung mga walang tsinelas na biktima ng mga Chinong mga drug lords na yan, yung ating mga kababayan, eh namamayagpag ho yung mga Chinong uh, kaibigan ni Bong Go na kaibigan na rin ni Duterte, na kung saan isa dyan si Michael Yang, isa dyan si Alan Lim, na kung saan natuklasan ni Colonel uh, Acierto na may-ari ng uh, drug laboratory, na kung saan nasa kote nila o ni-raid nila dun sa Davao mismo.
Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sino-sino ba yung pwedeng managot doon sa ginawa ni Duterte kung siya ay mawawala? Eh, syempre, number one ho dyan, unang-una, si Bato. Si Bato de la Rosa. Kasi siya yung naging uh, katulong ni Duterte para isagawa yon. Diba? Pangalawa, sino pa? Natural, yung mga kasapi nila sa kabinete. At ano-ano ba yung pwedeng ikaso kay Duterte? Marami ho. Marami ho. Na kung saan, involved po dito, number, number one, isa na dyan si, si Roque, si Panelo, diba? At sa nakikita ko po, mga minamahal ko mga kababayan, mukhang talagang mangyayari ho yung nasa isip natin. Na isa sa mga araw na ito, madali man o tumagal, may mga tao hong hahabol sa mga Duterte para papanagutin sila sa kanilang mga kasalanan. Lalong-lalo na ho itong si Sara Duterte. Sa ngayon, medyo may laban pa siya kasi vice president pa siya. Sa ngayon, medyo may laban pa siya kasi may mga may mga senador na uh, kakampi niya, katulad ni Robin Tanga, Bato de la Rosa, Bong Go, Imee, di ba? Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, maaaring sa administrasyong Marcos, makaligtas sila. Kasi hindi pa natin alam ang mangyayari ngayong two thousand twenty-eight. Kasi pwedeng ang lumusot si Raffy Tulfo. O maaaring may bigla na lang sumibol na isang politiko na kasi hindi natin alam eh. Hindi natin alam yung pwedeng mangyari. Hindi natin pwedeng sabihin na sa itong two thousand twenty-eight, ito na yung mananalo talaga. Kasi bilog ang mundo ayon pa ho sa awit ni Manny Pacquiao. Kaya kung ang malalagay sa posisyon ay talagang mortal na kalaban ni Duterte o ng administrasyong Duterte, sigurado na ho yan. Gagawa at gagawa ho ng paraan yung nasa posisyon na yan na panagutin sila. Kaya nga po, para mangyari ho yan, kailangan ho magluklok tayo. Ah, magluklok tayo ng mga taong may posibilidad, may kakayahan na talagang ipakulong itong mga ito at papanagutin. Sino-sino ba yung nasa isip ko na marahil ay nasa isip nyo? Sa aking palagay, tulad na sinabi ko, hindi man siya maging presidente, kung siya naman ay magiging senador, maaaring uh, mangyari pa rin yung sinasabi natin. Isa na dyan si Leila de Lima. Pag si Leila de Lima ho ay naging senador, Tiyak na may kalalagyan na ho. Ha? Tiyak na may kalalagyan na ho. Itong mga tao ni Duterte na talagang umabuso kasama niya. Sino pa? Si Drilon. Sino pa? Si Gordon. Diba? Pag yung mga yan, lalong-lalo na kung si dating uh, Vice President Leni Robredo ay naging uh, senadora, o kaya naman, hindi natin alam kung tatakbo siya ng pagkapangulo uli, mas maganda. Kasi natitiyak ko, sabihin na natin mas, mas mahina siya kesa sa ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos Junior Ang importante, hindi siya magnanakaw. Diba? Sabihin na nga natin matapang ka. Eh kung malakas ka naman magnakaw. Diba? Matapang ka. Masad, masyado ka namang masiba sa pera. Matapang ka. Wala ka namang awa sa mga Pilipino. Eh mas mabuti na ho kung si Leni Robredo. Kasi bakit? Nakita naman ho natin yung kanyang performance. Bagamat siya ay binubuli, minamaliit, sinasag- sinasabihan na lugaw. Yes, pero yung lugaw na yan, yan yung lugaw na minsan hindi naghakot ng pera ng taong bayan. Hanggang siya ay bumaba, hindi niya dinala yung pondo na nakalaan para sa kanya. Sa halip, iniwan niya. Ano ginawa nung sumunod sa kanya? Yung iniwan niyang pondo na one hundred twenty-five million, ano ginawa nung sumunod sa kanya? Ninakaw. Kanino dinala? Saan ginamit? Bakit hindi ma-explain? Kasi ba't niya man i-explain doon? Alangan naman sabihin niya, nagastos ko ho sa lalaking gusto ko. Pinatayuan ko po ng ganito, ganyan. Diba? Kaya nga hindi ma-explain kasi kahiya-hiya yung kanyang ginawa. O ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ano pa ba yung mga dapat nilang panagutan? Marami ho. Kung iisa-isahin natin dito, baka ho eh, yung lapad, ang, uh, yung kapal ng uh, isang librong parang yung sa Webster, ganun ho kakapal. Ha? Ilang pahina yan, ilang page yan. Siguro hindi lang isang libong page yung mga kasalanan na nagawa nila. Noon pa man, nung mayor pa si Rodrigo Roa Duterte at maging si Sara Duterte, na kung saan iisa po yung kanilang mga naging estilo. Iisa po yung kanilang mga naging galawan, na kung saan nasanay ho sila na gamitin yung kanilang kapangyarihan, nasanay sila gamitin yung confidential fund, intelligence fund, di ba?
Yan ang pamara- yan ang pamamaraan nila para makapagnakaw sa pera ng taong bayan. At naniniwala ako kung yung mga senador na to, katulad ni Bong Go, ni Robin Padilla, ni Bato, ni Imee, pag ito po'y wala na sa Senado, magkakaroon na po ng hustisya yung mga Pilipinong nakaranas ng, ng kalupitan sa mga Duterte. No? Kaya sikapin ho natin na mapalayas yung mga aso ni Duterte. Yung mga aso ni Duterte na walang ibang ginawa kundi magpalamig sa aircon, tumanggap ng pera, magpakasaya, magliwalig kung saan gusto nila. Sa pamamagitan ho nating mga Pilipino, matutulungan ho natin yung ating mga kababayang nakaranas ng pang-aapi, pang-aabuso sa administrasyong Duterte. Tandaan po ninyo, nasa kamay ho natin yung uh, para po mabigyan ng hustisya yung ating mga kababayan. Ngayon, sa nakikita ko naman ngayon, talagang uh, dalawang, dalawa lang ho yan eh. Kasi may sinabi po si Senador Trillanes eh. O, may sinabi ho si Senador Trillanes na kung papakinggan ho natin, eh pwede ring uh, tama siya. Kasi sa itsura pa lang ho ni, ni Rodrigo Roa Duterte, mukhang hindi po talaga to magpapahuli ng buhay. So, para, siyempre, kaya nga gumagawa sila ng, di ba, ng mga pamamaraan para masira yung ating mahal na Pangulo kasi alam nila yung kapangyarihan ang didepensa sa kanila. Para maintindihan ho natin, para ho mas maging malinaw sa lahat, panoorin ho natin ito mga minamahal ko mga kababayan.
Scenarios available kay Duterte ay either lalabas siya ng bansa, tatakas siya, kagaya ng ginawa ni Teves, or magtatago siya, kagaya ng ginawa ni Quiboloy. Pwede siya magtapang-tapangan at magbarikada siya sa Davao, pero idadamay pa niya yung mga taga Davao pagka ganon. Kung ako sa kanya, pakalalaki siya, nag-utos siya ng pagpatay eh. At saksing buhay yung buong Pilipinas doon sa pag-utos niya na yon. Pinagmamalaki niya yon. E di, kailangan lalaki niyang tanggapin itong uh, consequences ng kanyang action. Wala akong nakikitang susuko dyan. Palagay ko, gag- gagawa ng paraan niyang mga yan. At uh, kaya nga related ito dun sa ongoing destabilization plots ano, na nangyayari, na ilan yung mga attempts na pagpatalsik kay President Marcos. Sa totoo lang, itong ongoing hearing ni, ni Bato de la Rosa, this is part of the ouster plot. Naghahanap sila ng uh, kadahilanan para i-ignite, ano, i-agitate taong bayan, and hopefully makasungkit sila ng mga mga aktibong general o mga opisyal ng armed forces para matuloy yung kanilang uh, pag-power grab, no? Um, ilang beses na yan. Last year, di ba, na-confirm na nga yan ng, ni A F P Chief of Staff uh, General Brawner, at tuloy-tuloy yan, ano? By our uh, latest count, at least apat na beses na nag-a-attempt mag, uh, magpatalsik itong Duterte camp dahil hindi sumasama yung mga opisyal ng Armed Forces. Meron nagre-recruit pero so far hindi pa sila nakakakuha. Meron mga naku- nakakakuha sila ng ilang aktibo na P N P officials, mga Davao Group, pero so far sa A F P wala pa. Pero mahirap magkumpiyansa sa ganyan da- dahil based on our uh, own experience, mabilis yan. Kaya nga ito, naghahanap sila ng mga issues na pwedeng mag-agitate ng uh, sandatahang lakas at ng taong bayan, and hopefully magkaroon sila ng kanilang version ng people power, coup d'etat, withdrawal of support, at kung ano man. Uh, ako ay naniniwala na parte ng destabilization efforts itong ongoing hearing ni Senator Bato de la Rosa. Part ng kanilang communications plan ito. Ito yung nakikita nilang isang posibleng mag-agitate sa taong bayan at sa mga miyembro ng A F P. They're hoping to, to break through para matuloy na yung kanilang uh, ouster plot, at pagka napatalsik nila si President Marcos, iuupo nila si Sara Duterte. Part lang ito ng communications plan, no? Ito para pa painitin at paingayin ng husto at isas ididikit dyan yung economic situation natin. Maghahanap sila ng paraan para nga ma- mahila nila, makumbinsi nila ng taong bayan, umaklas, at more importantly, para makakuha sila ng, ng suporta sa A F P. Maaring popular siya nung siya ay nakapwesto. We will concede that, no? Pero nung nagkahiwalay na sila ni President Marcos, uh, hindi sumama sa kanya yung A F P at uh, ang loyalty nila doon sa chain of command at sa konstitusyon as it should be. Tayo, namumulso tayo constantly sa armed forces, eh wala silang reason na nakikita para patalsikin si President Marcos besides eh pro-China si Duterte, dahil ang sentimiento ng uh, ng A F P is towards uh, our uh, democratic allies at uh, hindi sila nalapit kailanman sa China kahit nung panahon ni Duterte ay pilit silang nilalapit sa China. Alam nila yung yung ganong mga galawan at uh, predominantly anti-China ang A F P. It's very serious, no? Uh, sabi ko nga, may mga nagre-recruit na mga kilalang personalidad na former, former senior officials of the A F P and uh, the Duterte administration. Well, hindi po natin ma-share kasi uh, constantly minomonitor pa sila. Retired. Retired na konektado kay uh, Duterte.
Yes. Retired A F P officer na naging kabinete ng uh, Duterte administration. Yun ang nakakalap namin from uh, our sources na minomonitor itong mga ito. Well, based dun sa information na nakalap namin, mga Davao Group din yung mga nagmaniobra doon sa pag-increase ng presyo ng uh, sibuyas, sukal at uh, iba pa.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, malinaw ho yung sinabi ni Senador uh, Trillanes na, di ba, binanggit niya doon yung mga posibilidad at yung mga ginagawa, kaya ginagawa ng mga Duterte yan, yung paninira, yung et cetera et cetera na yan, nabanggit naman niya, di ba? At posible din na talagang hindi magpapahuli tong mga to kasi alam ni Duterte ang kahihinatnan niya, di ba? Alam niya talaga na sa dami, <laughs> sabi ko nga kulang pa ang buhay nila. Kulang na kulang yung buhay nila. Kaya uh, ganun pa man, eh sana, <laughs> sana eh magawan ito ng paraan ng ating mga nasa gobyerno na kumbaga eh nais makatulong sa mga naging biktima ng mga Duterte yan. Pero ganun pa man, eh sana eh makiisa ang mga Pilipino sa ating mga kababayang uh, mayroong uh, tunay na pagmamalasakit sa ating mga uh, kababayan katulad doon ni Senator Trillanes, Leila de Lima, Leni Robredo, uh, sino pa ba? Uh, tawag nito, uh, Gor- Richard Gordon, Drilon at iba pa, 'di ba? So sana ho eh mangyari ho 'yon nang sa ganon ay mapanagot ho ang mga Duterte sa kanilang mga kasalanan. Kaya muli po, tulad po sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.